Bakit may picture? Shush. Kita yung ano eh. Naglalambot yung tuhod ko eh. Kanina pa eh. Ay! Ay! Ayan. May kumalampag na yero, hindi, ewan ko kung na-record. Pagka ganun, ano na, multo na agad sa kanila. Woo! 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 So, tignan nyo to guys, oh. Excuse. Lumubog na siya sa tubig. Guys, welcome to my channel. This is Master G. Ngayon, nandito po tayo sa sementeryo ng Saranggani Province. Dito po sa sako po ito. <laughs> Hindi nag-research. Natatawa lang ako kasi pinuntahan ko tong mag-isa ngayon at gusto kong ikutin. Papakita ko sa inyo yung itsura ng sementeryo nila. At ewan ko guys, pero parang ano eh, kanina pa ako <laughs> nakakaramdam ng ano, ng nakakarinig ng mga kumakaluskos o ano. Wait lang. <laughs> So guys, dead ma lang. <laughs> Pagka ganyang may mga <laughs> naririnig tayong bigla-biglang kumakaluskos on, hayaan lang natin. Itong sementeryo na ito ay sakop nga ito ng Glan, o dito po sa municipality ng Glan. At wala pa akong alam na kwento. Gusto ko lang talagang ikutin ito at kumbaga explore, explore lang tayo kung sakali. Kasi meron ako nakitang isang musileo dito na pinasok ko kanina na parang nanlambot yung tuhod ko. Pagka gano'n kasi senyales na yun for me na meron something nakakaiba or hindi natin masabi kung element ba or what, dahil hindi naman tayo expert sa mga ganyan. So tara, kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka dito at paki-like para suportahan ito. At shout out po sa mga nandiyan po sa screen. Palaka. <laughs> Palaka lang yun. Ay, ano po, Abangan nyo yung mga vlog natin dito kasi nag-vlog ako dito nang pumunta ako sa mga White Beach. Oo. Siguro kung pwede naman ihalo ko na dito, kaya lang hindi kasi maganda yon. <laughs> Maganda yung kung may kababalaghan, puro ganun lang, di ba? Tapos kung mga nature, nature lang. So may nakita ko ditong puntod na isinelebrate nila yung birthday ng kanyang ano, tatay. Oo, naka-i-blurred na lang natin guys. Tapos pinanganak po siya nung December 1947 at pumanaw ng November 12, 2021. Oo. So, kayo na po bahala mag-compute, commute. Commute sana sasabihin ko eh. So yan guys, oh, isang pamilya silang dumalaw. Tanungin niyo ako mga master, never, never, never ko pang na-experience yung isang pamilya kami sabay-sabay dadalaw po sa sementeryo. Kasi nga po, yung kinalakihan ko, iba kasi yung religion ko is Christian. So kami, hindi na po kami totaling dumadalaw, oo, sa mga patay. Pero pag ako gusto kong pumunta ng sementeryo dahil likod lang ng bahay namin, pwede naman akong dumalaw sa lola ko, pinapasyalan ko yun dahil nililinis-linis ko din. Pero yung sasabihin mo na sasaktuhin kong November 1 para dumalaw po doon, hindi po namin ginagawa yun. Kahit ito mang nakita kong pamilya na to, hindi naman sila November 1 dumadalaw eh. Kasi kumbaga hindi naman November 1 ngayon, di ba? So depende po kasi yan guys sa atin kung ano yung ating nakasanayan, di ba? Itong pinanganak at saka namatay ng isang araw lang. Oo, isang bata, si Angelo. Yan, naka ano dito. Grabe na yung buhay natin, no? Siya hindi man lang siya nabigyan ng pagkakataong magkaroon ng kahit isang taon o dalawang taon, di ba? Araw lang talaga siya mga master. So meron din ako dito nakita guys na isang teacher, o naka-uniform pa po siya. Yan. RIP po. Lahat po talaga ng mga teacher ay lubos ang aking paggalang, lalong-lalo na po sa aking mga naging teacher. Yan. Ganun po talaga ang life. Walang pinipiling estado. Kahit ano, kahit sino. Dahil tayo ay kumbaga, hindi natin hawak or hindi natin ano yung buhay natin, hindi natin pag-aari mga master. Kaya kahit ano yung ano natin sa buhay, trabaho o ano, mayaman, mahirap, kung talagang tayo ay ano, puro ano-ano, baklang to. Ako po yung nagmamayari ng mausoleo na tignan nyo oh. Bumaba na yung ano nyo. Yung pinaka tawag dyan.
Gumuho na yung pinagawa niyang mausoleo. So, ito yung mausoleo guys na ano, kakaiba yung pakiramdam ko pagdating ko kanina. Teka, pakita ko sa inyo. Ito siya guys, oh. Meron ditong babaeng, hindi ko alam kung iisa yung picture niya. Hindi po natin kasi pwedeng ipakita yung ano eh. Naglalambot yung tuhod ko eh. Kanina pa eh. Ay! Ay! Wait lang. So, ano, mga master, itong babae na ito.
Ito na nga mga master, sa totoo lang, pagdating ko pa lang dito talaga, iba na yung pakiramdam ko. Para bang nanghihina yung mga tuhod ko. Tapos ito nga, narinig ko yung gate. Dinig na dinig naman at nai-record na parang may sumaradong gate. Hindi ko sure kung ito talaga dahil nakaharap naman yung video ko dito, kung itong mismong gate na ito ang bumukas. Kasi tanda ko niyan ay medyo nakabukas ng bahagya lang yan. Pero just sa pagkakataon na yan ay naka-open na siya talaga. Pero yun, dapat nasa presence of mind pa rin tayo pagdating sa mga ganito.
Dito. Wala po nagtatago dyan, no? Baka sabihin niyo may nagtatago dyan. Wala po nagtatago dito mga master. So grabe, no? Parang narinig ko talaga eh. Kumano, no? Teka lang. <laughs> Parang parehas ang tunog. Wait. Wait lang guys. Ba't ganyan? Guys, parang iba talaga yung ano, narinig ko talaga eh. Bakit may picture? Excuse po. Ma'am, may picture po?
Hmm?
Dire, gibutangan ng picture?
Picture.
Kani po, oh.
Asa mo?
Ano, oh?
Ano ba?
Bakit may picture po dyan? Di ba, ano lang siya? Dire lang ka magdasal? Excuse po. Natingala ba ko? Ay, oh.
Sakto pa nga na mayroon tayong naabutan na nagdadasal dito, na dumalaw din sa kanilang mga mahal sa buhay. At para katunayan din na naabutan natin ito, hinayaan lang natin o para makita nila kung ito ba talaga ay mga larawan din. So mga master, palaging unexpected yung mga vlog natin. Katulad na lang ito ay inisip ko talaga na ito ay isang larawan na naman na inilagay dito. Pero nung aking tignan, disclaimer guys, sila po ang mas naunang dumating dito kaysa sa akin.
Ah, dili.
Mhm.
Ano siya?
Ah, okay.
Ito daw?
San, ano?
Santo?
Rebulto. Mawala. Maputol ang ulo ba? Sabi ko picture. <laughs>
Santo?
Oo.
Laking gulat ko na isa pala itong mga graven image o mga rebulto na inilagay dito sa plastic. At ito ay mga wala ng ulo. Madalas naman laging walang ulo o putol ang mga rebultong nakikita natin sa mga vlog natin kung napanood nyo yung ating mga na-vlog nung nakaraan lang sa Cebu at sa ibang part ng Mindanao.
Lang akong ano guys, gustong i-explain kasi meron ako napanood na isang vlog, tapos may mga chismis daw way back 2 years ago nung naka-MJS tayo na nagbayad daw po ako <laughs> sa pamilya dun sa may naka-MJS. Kasi ate oh.
Pagkatingin na pagkatingin ko po talaga, hala ako nga. Bakit andyan?
Lumabas ka para.
Guys, kung sino man po oh, buong pamilya halos ang pinakulam niya oh.
Pamilya rin daw niya ang mga pangalang nasa listahan.
Asawa ko. Tapos yung kapatid ko na andon, yung ito po, yung Valentino, nagkasakit din po siya. Siyempre nagulat kami. Bakit umabot sa punto na yun? Eh, wala naman kaming naapakan ng tao.
Unang-una, hindi ko po alam na yung mga nakasulat na yun doon. Hindi ko din kasi napaliwanag yung side ko. Although, matagal na rin po kasi ito mga master. So yun nga, ang sabi sa isang vlog, binayaran ko nga raw po yung pamilya na yun para mag-trending at ano. Unang-una po, kung yan ang paniniwala nyo or kung yan ang gusto ninyong paniwalaan sa buhay nyo, wala po akong pakialam sa inyo. At pangalawa, nakilala na po tayo pagdating sa mga content ng vlog ng sementeryo, na mga legit talaga at binababoy lang ng ilan na ako, aminado naman ako eh, na nanonood naman din ako ng ibang vlog dyan, ng mga ano, ng mga nag-ghost hunt, ng mga nag-aano sa sementeryo. Sana kung mag-explore lang kayo sa sementeryo, wag niyo naman sanang gamitin sa gagawa kayo ng ano eh, gagawa kayo ng content na may magpapanggap na multo o may ano. Kasi sa totoo lang, pati po tayo, pati po ako, wala nang tiwala yung tao, <laughs> lalo na pag hindi naman tayo kilala, na nagbablog sila sa sementeryo paikot-ikot dito, tapos gagawa ng ganong content na gawa-gawa lamang. Wala namang masamang gumawa ng content. Kaya lang, dapat maging legit lang tayo sa ginagawa natin dahil mararamdaman ng tao yung kung peke eh. Tapos ito pa, kung binayaran ko yung mga nasa larawan o yung pamilya na yon, saan ako kukuha ng pambayad? Eh, yung time na yun, wala pa akong trabaho, hindi pa ako masyadong kumikita sa YouTube, wala din akong ano. At pangalawa, Sasabihin ko lang sa inyo, nagulat na lang din ako sa team ng KMJS na ang sabi nila sa akin ay, sir, ipapalabas na po ito this coming ano. Tapos Martes pa lang po yata, Martes yata, Miyerkules. Basta 3 days before, editing na sila no, nagulat ako. Ngayon, actually hindi ko naman kailangan mag-explain. Natatawa lang ako kasi meron, ngayon ko lang nalaman, meron palang ganong issue sa akin na yung nasa pamilya na KMJS na kinulam is binayaran ko raw. Unang-una, wala po akong pambayad doon at wag po nating pagbintangan yung pamilya na yon. Kumbaga sila ay biktima din. Biktima din po sa sementeryo na hanggang ngayon hindi nila alam kung sino yung kumulam sa kanila dahil sino ba naman ang aamin. So 'di ba, mayroon nga doon ano eh, nagpakita, umamin siya na siya yung nagsulat.
Hanggang nung araw ding yon, may hindi inaasahang babaeng biglang pumunta sa kanilang bahay.
Basta kay igo ra ko nagsulat.
So yun, wala po akong idea din doon, wala din, kumbaga between me and KMJS team, sila na po yung nag-investigate. Ang binigay ko lang sa kanilang contact is si Eileen. Dahil si Eileen, nag-PM sa FB page ko before, yung bago mahack yung FB ko, ang sabi niya sa akin, tawag dito, picture ko yung nandyan. Hanggang sa binigay ko po sa KMJS yun. Nangangawit ako ba? <laughs> Binigay ko po dun sa pinaka producer, si Ma'am Sassy yan. Shout out kay Ma'am Sassy sa KMJS. So, tanging kami lang po ang nakakaalam. Kumbaga, sinasabi ko sa inyo, maniwala man kayo sa hindi, eh, yun lang, shinare ko lang din yung totoong story na talagang ganun, na ang pamilyang sinasabi na binayaran ko, unang-una wala nga akong pambabayad. At ang hirap mag-ano, no? Minsan na bigla ako mabablangko pag nandito ako sa sementeryo. Yun, nagulat lang ako meron palang ganong issue. Well, hindi naman talaga mawawala. Kung diyan kayo masaya gumawa ng issue ng iba. Imbis na sarili nyong buhay pinapakialaman nyo, yung sarili nyong mga kasalanan, sarili nyong baho, ang inaano nyo, tinututukan nyo, yung iba ang pinupunan ninyo. At hindi naman maiwasan yan mga master eh. Mga master, may nagpatunay na nga eh, na may umako na nga eh, na siya yung nagsulat doon sa mga pangalan. At hindi ko din alam na mismong nakuha kong babae na yon, kasama din siya doon sa listahan ng sinasabing ipinakulam nga na isang pamilya. Kaya sana i-analyze natin mabuti yung story bago tayo mag-share ng mga narinig natin. Oo. Hindi yung feeling nyo kayo talagang matalino, kayo talaga yung pinaka wala kayong pagkakamali. Kumbaga, ganyan yung mga taong masyadong bilib sa sarili eh, mga master. Ewan ko na lang kung sino ka man, tatamaan ka. Eh, Sa totoo lang, gumagawa sila ng paraan. Gagawa't gagawa ng paraan yung mga yan para lang, let's say, yung iba ha, hindi ko sinasabing lahat, i-down ka, ganun. Tsaka gawan ka ng ano, hindi maganda. Ang gara nito. Guys, oh, grabe. Oh, ano yan? Ano ba yan? Kakaibang sign ito nakita ko sa sementeryo, guys, oh. Hala, ano ito? Sino nagsulat niyan? Ano kaya ibig sabihin niyan, guys? <laughs> So far, ayan, simple lang yung kanilang sementeryo. Makikita natin. Tinamad na akong gamitin yung aking GoPro. Wow, sana all, oh. Hanggang ano ba naman? Hanggang libingan, hindi maiwanan ng Red Horse. Charot. Red Horse. Bikini Man. Charot. Ano ito? May madalas ko nababasa eh. Madalas ko nababasa sa mga comment, bakit hindi nyo puntahan niya ng ano, umaga? Umaga. Bakit to ano, laging gabi? Unang-una po, mas masarap din mag-vlog ng gabi, mas dama mo eh. Tsaka mas may possible nga na magparamdam yung mga something, di ba? Pangalawa, wala kang pakialam. <laughs> Kahit anong oras ko puntahan yung gusto kong puntahan, unang-una, sarili kong pera ang yung winawaldas para kang sweet. Ugali mo. <laughs> Animal ka, hayop ka, pakilimera ka. Ayan. May kumalampag na yero, ewan ko kung na-record. Pagka ganun, ano na, multo na agad sa kanila. Woo! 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 <laughs> Yawa. Ano to, guys? Naka-jumper ba yan? Ayan, oh. Comment below. Pwede bang try? Hawakan ko nga kung may kuryente. Ay! <laughs> Wag na. <laughs> Meron niya sigurado. Ba't ganyan? Parang jumper. Nagja-jumper yung patay. Charot. Oh, tignan nyo guys. Oh, may rancho. Rancho tong sementeryo na to. Ay parang ano, mistulang rancho. Tignan nyo, ang laki. Meron pa pala dito sa side na ito. Ayan oh. May kabayo. So yung mga nagtataka dyan na bakit may mga sementeryo pa rin ako guys. Oo. So yan, sira pa rin yung likod ng ano natin.
Ng motor. Oo. Dahil yung nagbigay sa akin ng calling card mga master, eh, ano, tawag dito, yung nag-vlog ako sa Samal, na atrasan to. Oo, bago lang, itong nakaraan lang. Ngayon, ang sabi is, ay, ito yung calling card ko. Ilalagay ko dyan yung screen na, pero i-blur natin yung details ng kanyang ano, plaka. Basag oh.
Steady lang, straight lang, straight. Steady lang, lang.
Basag din to. Hindi kasi kayo tumitingin eh.
Itong dati kasi meron doon. Atras, atras. O ba rin, ako may motor ko sa likod.
Hindi ako pwedeng dumiretso, sir, kasi hindi ako pwedeng dumiretso kasi tawag dito.
Eh, o gani, atras. Atras mo ingon kay atras.
Paano gagawin natin dito?
Itawagan ni Mang Kwan boss kay naman tay.
Ipapagawa ko yan, sir.
Ah, tawagan mo na lang. Kunin mo na lang yung number. Kami itong number ko. Nasa cellphone ko card sir.
O, diba? Tapos ngayon, nagkausap na kami. Tumawag ako sa kanya. Ngayon, sabi niya, paano yan, sir? Nagkagasgas din ako. Gagastos din ako, magbabayad din ako. Sabi ko, ay, problema mo na po yan. Unang-una, doon kayo magreklamo sa barge ng Samal. Kasi inatrasan po yung motor ninyo. Eh, kasi nakaatras po pala kayo at ako yung naatrasan ninyo. So, hindi ko po kasalanan yun. Hindi po kasi kayo tumitingin sa ano. So, yan, nangyari. Naatrasan siya, nabali yan, nabali yung plaka. O, nabali yung plaka natin. Tapos yung ano, order na naman ngayon, kinumpute ko yung gastos, sinend ko sa kanya. Oo. Sabi ko, sir, abutin po ng 1.7 lahat yung gagastusin po dito. Kasi po, yung bayad is 500 sa labor, sa Yamaha. Tapos yung ano is 800. Tapos meron pa pong babayaran pa. So, eto naman pala, ito abot ng 500 din tong plaka na to eh. Mahal to eh. Sabi, ako na lang magpadala sa iyo ng plaka, ganyan ganyan. Tapos ano, hanggang ngayon guys, isang buwan na mahigit, hindi na ako naka, ano, ngayon, plano ko, kasi naka-order naman ako sa Shopee, diretso ko na po sa LTO. Dahil hindi po siya nakikipag-coordinate, hindi naman sabi niya, papadala daw niya, ganyan ganyan. Ginagawa po akong tanga. O, huwag mo akong gawing tanga, unang-una. Huwag mo akong gawing tanga. Dahil alam ko, binigay mo lang yung contact number mo, pero kita tayo sa LTO, oo. Kasi hindi tama yung ginawa mo sa akin. Kabago-bago ng motor ko, binaboy mo. Inatrasan mo. Muntik pa ako magsemplang ng time na yun, muntik na ako matumba mga master. Yun yung sinasabi ko sa inyo na yung mga negative na bagay na parang plano ko nga muna, ayoko na munang magsementeryo. Pero naisip ko hindi ko naman pwedeng sisihin ang sementeryo dahil wala namang ano eh, wala namang dapat sisihin dito sa sementeryo, kundi yung mga bagay kung i-accept mo yung mga negative dito ay ma-accept mo talaga. Pero yung naisip ko lang din, ito yung content natin, dito tayo nakilala. Kaya Kung okay lang din may sementeryo, pero kung may story talaga. Pero pag wala naman, ang dami ko nga po nadaan ng sementeryo dito eh, sa Sarangani, pero hindi ko binlog. Ito lang po talaga dahil ito yung nag-caught attention sa akin. So, maraming salamat sa mga sumuporta ng ating vlog at mag-ingat kayong palagi nasan man kayo mga master. Paki-like naman po at paki-share ang video para sa suporta. At abangan niyo yung mga vlog natin sa mga magagandang lugar dito sa Sarangani Province. Thank you and God bless. Bye.